Ako po ay humihingi ng paumanhin sa inyo sapagkat kung ako ay naglabas ng impormasyon noong 2012, hindi na po sana natin dinadanas ngayon itong kamalasang ito.
Yes!
Ako po, kaisa nyo bilang Pilipino, sabi ko nga, dumating ako sa punto na nadamay ako dito sa PDEA Leaks dahil sa pagkakalabas ng mga dokumento na ipinalabas doon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ang tanging kasalanan ko lang ay ako po yung humawak ng kaso at nag-imbestiga sa isang kaibigang matalik ni Bongbong Marcos.
Okay po.
Ngayon ko lang po sasabihin sa inyo, yung confidential informant.
Ilabas na yan! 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 Ilabas na yan!
Dahil kailangang malaman ng sambayanang Pilipino, ang confidential informant ay si <laughs> tawagin na lamang po natin siyang Bravo Delta. Yan. Tawagin na lamang po natin siyang Bravo Delta. Yun po ang pangalan ng confidential informant. Opo. Okay. Si Bravo Delta ay si Bong Daza. Kaibigang matalik ni Bongbong Marcos.
Ngayong pababa ka na, ikaw ay inilaglag ng iyong kaibigang matalik. Alam kong alam na alam mo yan sapagkat mismong si Cathy Binag, alam niya na nakuha ng PDEA si Bong Daza noong 2012. At bilang kapalit, palit ulo, ikaw ang ipinalit. Yan po ay nandun sa record ng PDEA. Nandun po. Nandun po sa record ng PDEA at ito ay inamin niya at nireduce yan sa sworn statement. Nakuha po ng PDEA itong si Bong Daza at itinuro yung kanyang mga kasama. Kaya po ito nalaman namin. Yan po yon. Tutal, itinatanggi naman ng pamunuan ng PDEA na itong si Bongbong Marcos ay may record sa PDEA. Ito, sinasabi ko ngayon sa inyo ang nilalaman ng naturang impormasyon. Yan po yan. Kayo, Mr. President, hindi ko naman sinabi sa inyo na mag-adik kayo. Hindi ko naman sinabi sa inyo na suminghot kayo ng pulburon. At hindi ko kayo sinabihan na mag-adik araw-araw. Ako ay nagtatrabaho lang bilang isang PDEA agent. Pero ano ang ginawa niyo sa akin? Sinira niyo ang buhay ko. Sinira niyo. Nagsabwatan kayo nila Paquito Ochoa, pati ng asawa mo, ha? Para ako ay gurgurin, para ako'y taniman ng katakot-takot na kaso, katulad ng ginagawa ninyo kay Pastor Apollo Quiboloy.
BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM
Sanay na sanay kayo sa paggawa ng kaso. Sanay na sanay kayo sa pag-imbento ng kaso. Sanay na sanay kayo sa pagbuhay ng mga ibinasurang kaso. Iyan! Ganyan ang ginagawa ninyo. Ha? Ginawa nyo sa akin, ginawa nyo kay Pastor Quiboloy. Ipinakulong nyo ko, pati si Atty. Roque, ipinakulong nyo rin. Hindi na kayo nasiyahan kay Dr.
Hustisya!
Badoy at kay Ka Eric.
Hustisya! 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 Hustisya!
Alam niyo mga kapatid, si General Nicolas Deloso Diwata Torre ay makinig kayo. Si General Torre ay instructor ko sa Police Intelligence Course. Kasama ko rin siya sa PNP Narcotics Group. Tinyente pa lang yan, nakasama ko na yan. Pati sa pambababae yan. Alam mo, Diwata, alam na alam mo naman na ayaw sa'yo ng mga babae sa Quezon Avenue. Magkakaaminan ba tayo dito? Pagka gusto mong umiyot, Mors, drive mo ko.
Woo!
Pero hindi ko na ikukwento sa inyo.
Marites na yan! Marites na yan! Marites na yan!
Pero General Torre!
Marites na yan! Marites na yan!
General Torre, bilib din ako sa iyo dahil yung dating torch naging diwata na. <laughs> Salamat po.